Hi guys! Ngayong araw, pakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ng ABS-CBN Entertainment. At ngayon, nandito na tayo ng ating Social Blade. Ang una natin gawin is punta lang tayo sa channel ng ABS-CBN Entertainment guys. At pwede din pangalan ng kanyang channel at saka pwede din yung link na gamitin natin dito sa pag-connect ng ating Social Blade. At ito na yun guys, yung Social Blade ng ABS-CBN Entertainment. Meron na po siyang 52 million plus na subscribers at saka meron na ding 57 billion na mga views. At ngayon, scroll down na natin siya para mapunta na tayo doon ng kanyang estimated monthly earnings. At ito na yung kanyang monthly estimated earnings mga guys. Oh. Napakalaki po. Umabot po siya ng 66K to 1M yung pinakamalaki na kanyang monthly earnings. At ngayon, ang gawin natin dito mga guys, yung pinaka maliit na estimated earnings. Yung kanyang estimated earnings na pinakamaliit, yun po ang i-times po natin siya guys. Kasi yun po ang tama na estimated earnings na pwede natin siya i-calculate para makuha natin ang kabuuang monthly earnings ng ABS-CBN Entertainment. Ang gagawin natin is i-times 3 lang po natin yung pinakamaliit na kanyang estimated earnings. At ito na yon guys, ang kabuuang monthly earnings ng ABS-CBN Entertainment. Ang gawin natin dito ulit is i-times po natin siya sa dollar value into peso. I-times po natin siya sa 55.63 para makuha natin ang total monthly earnings ng ABS-CBN Entertainment guys. At ito na yon guys, ang kabuuang total ng monthly earnings ng ABS-CBN Entertainment. Napakalaki po talaga. Natural lang guys kasi marami po silang mga workers na nagtatrabaho ng kanilang channel. Meron pa tong sobra ng konti pataas na hindi natin siya makuha sa ating pag-compute kasi stalker lang tayo. At least nakuha natin yung pinaka 99% na hindi na bababa ng ating computation. At least makuha natin yung pinaka-sure. At ngayon, kung gusto din natin i-calculate ang kanyang yearly earnings, ang gagawin natin dito is same procedure lang po ng ating monthly earnings. Yung kanyang pinakamaliit na estimated earnings, ang gagawin natin dito is i-times 3 lang natin siya para makuha natin ang kabuuang total. At ito na yung kabuuang total. Ang last natin gawin dito is i-times po natin siya sa dollar value into peso. Nasa 55.60 or 66 ba yun mga guys. Search lang natin sa Google yung kanyang, search lang po natin sa Google para hindi tayo malito kung magkano ang convert ng dollar value into peso per weeks or per month, per day ba yun ang kanilang changes.
At ito na yun guys, yung kabuang yearly earnings ng ABS-CBN. Napakalaki po talaga. Meron pa to sobra ng konti na hindi natin siya makuha sa pag-calculate kasi stalker lang tayo guys. At take note po mga guys, hindi po base yan sa dami ng subscribers ang pag-vlog. Nagdepende po sa views. Pag yung views natin is bumaba, ang mangyari is humihina din ang ating earnings. Yun po ang totoo. Thank you sa panonood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.